Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Miss Grand Thailand 2025. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Thailand tayo ngayon. So kanina nga, kararating ko lang galing sa Miss Grand Thailand dahil nanood nga ako. Ay naku, naloka ako. Ang daming tao. Parang walang nangyaring lindol yesterday. Ganon ka-jackpack yung tao sa mga umattend dito sa Miss Grand Thailand. Punong-puno yung hall. Yung alam mo yun, yung tipong parang hindi sila natakot na baka may mangyari uli. <laughs> Yung ganon. At yun, grabe, siksikan kami doon. Ang hirap kumuha ng magandang pwesto kasi nga sa sobrang dami talaga ng tao na dumating dito sa Miss Grand Thailand 2025. Sa simula pa lang talagang grabe, hiyawan na yung mga tao dahil sa sobrang ganda naman talaga ng ipinakitang grand opening show ng Miss Grand Thailand 2025. Sobrang winner. Ay nako, may palambitin pa sila. Yung kanilang reigning queen ay talagang nakasabit talaga sa ere na nakakatakot kasi alam mo yun, yung parang hindi man lang sila natakot na ko, kalilindol lang yesterday, baka may mangyari uli, mga ganon. Deadma. Ganon. At syempre, gusto ko yung music na opening music nila, yung I Wanna Dance. O, di ba? Talagang panalo talaga yung opening nila. Sobrang panalo yung lightings, yung stage, sobrang laki. Grabe talaga yung mga effect na ipinakita nila. Diyos ko, may mga pumutok-putok pa doon sa entablado. Nakakaloka. So, yun. So, yun talaga yung ano ko eh, wina-wonder ko dito sa Miss Grand na to. Kasi, grabe, sabi ko nga sa inyo, I love opening show. Ever. Ayun. So, talagang sobrang gustong, gustong, gusto ko talaga siya. At In fairness talaga sa Miss Grand, bongga. So may mga nagko-comment, sabing ganon, ginaya daw ng Miss Grand ang entablado style ng El Salvador noong 2022. Parang wala namang ganun mga Mars. Parang hindi naman nila ginaya. So para sa akin, ano, bagong ideas and then bongga at talagang pinag-aralan ng husto yung kanilang eksena ngayon. Dito nga naisip ko nga eh, magpapakabog kaya ang Miss Grand International sa Miss Universe? Or mas bobonggahan talaga ni Mr. Nawat ang Miss Grand International? Kasi dito pa nga lang sa Miss Grand Thailand eh, talagang may gusto siyang patunayan na Grand is a number one. So, panalo. Sobrang naloka ako ng bonggang-bongga. And then sa mga kandidata naman na naglalaro dito or nagkukumpit, ay talaga namang grabe. Sobrang ang taas din ng energy level nila at ramdam mo talaga na lahat sila ay nakikipag-agawan talaga sa iisang corona. Pero syempre, alam ko naman from the beginning pa lang may nanalo na, <laughs> di ba? So obviously na si Phuket sa simula pa lang ng competition ng Miss Grand and Miss Grand Thailand 2025, kita mo na kagad na nako, ang lakas mag back-to-back ng Phuket ngayong taon na to. Ang reigning queen kasi nila from Phuket and then eto. So sabi ko nga nung nakausap ko yan, nung simula pa lang ng kanilang pageant, sabi niya, nako, lakas mo mag back-to-back, parang feeling ko magba back-to-back ka. Ang sagot niya sa akin, nako, hindi ko pa sigurado yan. Pero gagawin daw niya yung lahat ng kanyang makakaya. Pero sa nakita kong performance niya, Diyos ko, naloka naman ako. Talagang kinabog niya talaga si Miss Phuket nung nakaraang taon. Malayo yung diferensya nilang dalawa eh, magkaiba. Kasi ito talaga masasabi mo, kumbaga yung isa ay valedictorian, ito ay super valedictorian na, yung ganon yung datingan niya. Talagang magaling, magaling. Kumbaga, cum laude yung isa, yung isa magna cum laude, ganon. So, sa simula pa lang ng pilian ng top 20, syempre nagkaroon na ng mga surprising kasi parang ang inaasahan ko yung mga kandidata na nag-perform ng preliminary competition na talagang magugustuhan mo yung atake nila ay wala sa top 20. So, nagulat ako kasi parang ang mga pumasok yung talagang ano, yung malalakas yung pangalan, yung very active sa pageant na to. And then, ayun, so na-realize ko na hindi talaga sila naghahanap ng mga pasarelang katulad ng ginagawa sa Miss Universe. Ang gusto talaga nila, active talaga yung kandidata at gumagawa ng ingay at Marami talagang mga tagahanga. Like example, si Saraburi. Si Saraburi, nagulat ako kasi bakit siya nandoon sa top 20? Eh kung titignan mo naman yung ibang kandidata, sobrang panalo ang performance more than sa kanya. Mas maganda ang katawan more than sa kanya. So etong si Saraburi, eh Diyos ko, kulang na lang, eh ano, yung parang, alam mo yon, yung tinatawag na, ayoko naman sabihin, pero parang malnourished, ganon. Sobrang payat talaga at hindi magandang tignan during swimsuit competition. Look like na hindi siya healthy, <laughs> ganon. So, ganon yung datingan sa akin. Tapos, ang dami-dami na mas bongga, mas panalo, pero hindi pumasok. Kasi si Saraburi, sobrang dami ng supporters and then sobrang galing din talaga ng nagmamanage sa kanya kasi talagang grabe yung ingay na ginawa talaga dito sa Miss Grand. Yung parang kalahati ng wall, ng hall, ayun. So sila yung sumisigaw doon na Saraburi, ganon, nakakaloka. Kaya sabi ko, okay. So kailangan talaga, bukod doon sa performance level mo na kulang na lang ay mag-split ka, kailangan din talaga malakas yung hatak mo sa tao. At higit sa lahat, dapat character talaga si girl. Kasi yun yung importante para sa Miss Grand Organization, yung malakas yung hatak mo sa tao, magaling ka sa lahat ng bagay. Halimbawa, katulad ng siguro yung The Voice, kailangan marunong ka talaga kumanta. Yung game na game ka dyan at nakikipaglaro ka. And then pangalawa, siguro malakas ka talaga sa social media. Ayun, yung madami kang supporters. And then, ayun, plus may character ka, masayahin ka, energetic ka, at hindi ka tahimik. Ganon. Ayun yung mga gusto ni Mr. Nawat dito sa Miss Grand Thailand. And then, hindi sila masyadong particular doon sa beauty na tinatawag kasi sa totoo lang, kung titignan mo si Lampong, ay maluloka ka sa beauty niya. Eh, pag nakita mo siya, sasabihin mo, alam mo, pag nilaban mo to ng Miss Grand Thailand, pag nanalo to ng Miss Grand Thailand, I think ito yung tipong mananalo ng Miss Grand International. Ganon. Na parang complete package kasi siya, eh. Beauty, may body, and then maganda din yung performance. Pero nagtaka ako, hindi siya nanalo, di ba? So, alam mo talaga kung ano yung meron yung game ang Miss Grand Thailand. Kasi ang gusto talaga nila, magaling ka sa lahat ng bagay. So, yan. Kahit hindi ka ganun kabongga yung beauty mo. Kasi si Phuket, sa totoo lang, hindi naman siya ganun kabongga talaga yung beauty niya. Pero marunong talaga siyang maglaro sa kompetisyon. Kaya, ang feeling ko, hindi talaga siya magigiba ng kahit sino. And then, ayun, yung top 10 nila, so top 11, di ba? So, obviously, na talaga yung mga malalakas talaga na kandidata ang pinagpipili nila. Plus, nandoon na yung with character talaga, ganon.
Pero naloka ako kasi hindi rin pumasok si Suratani. Kasi kung titignan mo din yun, nako, siya yung nagwig ng 3 beses ng papalit-palit na may pabangs pa sa huli. Pero hindi kasi talaga yun yung hinahanap nila eh. Kailangan talaga malakas ka talaga sa social media. Kaya hanggang top 20 lang yung narating niya. And then sa top 11, parang feeling ko talagang salang-sala na sila. At ito na talaga yung gusto nila. Oho. So, pagdating doon sa top 5, syempre obviously naman, yung top 5, kita mo naman talaga kung sino talaga yung magta-top 5 dito kahit noon eh. So, ang sabi ko nga, magta-top 5 dyan, si Bangkok, si Phuket, si Khon Kaen, si Lampang, at saka si Lampong. Sila nga yun nag-top 5. <laughs> O, di ba? Naloka ako na parang, ah! Pero kasi ang tinitingnan ko, si Lampong kasi talagang maganda talaga siya in person. Kaya parang feeling ko, si Lampong pwede niyang gibain si Phuket anytime. Tapos ang iniisip ko din, pwede din mag last two standing si Lampang at saka si Phuket. Kasi parehas silang, alam mo, palaban. Kaya lang si Khon Kaen kasi, medyo tahimik lang yung eksena niya but magaling talaga siya kumuda. Kaya ayun, nag first runner-up siya. So medyo maraming nalungkot kasi marami talaga may gusto kay Khon Kaen na manalo. Kasi si Khon Kaen kasi, dati siyang kandidata dito sa Miss Grand, yung ayaw magpahula. Tapos ayun, hindi siya pumasok sa semifinals. Pero ngayon, ayan, ginawa niya yung best niya at nag first runner-up siya. Ganon din si Bangkok, dati na rin niyang sumali. Tapos ayan, nag fourth runner-up naman siya. Si Bangkok, ina-expect ko talaga top 10 or top 5. Yung nag-usap kami niya, sabi ko, I think makaka-top 10 ka o top 5. Sabi niya, pag naka-top 10 ako, sabi niya, may ano, papa-picture. Sabi ko, ay hindi, libre mo ako ng McDonald's. Sabi niya, oo, okay, sige, ililibre kita. And then, ayun nga, naka-top 5 nga siya. Pero hindi niya pa ako nililibre. <laughs> So, yun. Anyway, so hula ko lang naman sa kanya yon. Ayun yung analysis ko sa performance niya. And then, ayun, si Phuket. Si Phuket nga talaga yung very strong. Eh, Diyos ko naman, si Phuket, humakot ba naman ng ilang award to? 12 awards niya o 13 awards dito sa competition na to. And then, maloka ka talaga pag hindi pa rin siya ang nanalo. Actually, sa kanilang lima, si Phuket ang masasabi mo na siguro kung talagang hindi siya ganun kalakas, baka siya ang mag third runner-up or ano, mga ganon yung datingan. Pero kasi si Khon Kaen kasi talaga dapat yung masasabi mong siya yung winner kasi sa sobrang ang galing neto kumuda. Oo, magaling siyang magsalita. Kaya lang, ayun, first runner-up talaga. Hindi mo talaga magigiba si Phuket sa competition na to kasi talagang magaling talaga siya. Magaling yung performance niya, alam niya kung paano niya Iaano yung sarili niya, energetic, plus nandoon na talagang yung kumpiyansa niya sa sarili niya ay winner. Ganon. Kaya sabi ko, I think ito yon. So, ang Miss Grand, parang hindi naman sila naghahanap pa ng, ay, dapat manalo tayong international. Kasi parang feeling ko, kung gusto talaga nilang manalo, I think nasa prototype na ng Miss Grand yung itsura ni Lampong. Kasi si Lampong kasi, kapag tinignan mo siya in person, sobrang ganda niya talaga. Pwede niya talagang pantayan talaga yung Miss Grand International na winner ngayon sa ganda na meron siya. Pero hindi kasi siya ganun kaano sa tao eh. Yung kalakas ba, yung hatak niya. Kasi yung fan base ba, hindi siya ganun kabongga. Kaya si Phuket talaga yung ipapanalo nila kasi magaling talagang maglaro si Phuket sa competition na to. So si Phuket ba ay nakakatakot pagdating sa Miss Grand International? Ako, kung yung nakaraan taon ay naka top 20 ba? Top 20 lang, di ba yung candidates nila? So, ngayong taon na to, kung ito ay magtatrabaho ng bonggang-bongga, I think kaya nito maka top 10. Kaya nito maka top 5, mga ganun laro. Kasi magaling siya pagdating sa evening gown, she know how to do, yung kumbaga parang magaling na player. Pero yung sasabihin mong magta-title na ba sila ng Miss Grand International, I don't think so. Medyo alanganin ako sa kanya pagdating sa swimsuit round. Oo. So, doon sa swimsuit, actually, hindi ko masabi na maganda yung katawan niya. Siguro kung naging maganda talaga yung hugis ng katawan niya, eh masasabi ko na, ay, nako, kaya nito manalo ng Miss Grand International. Pero I think top 10 kaya nito o top 20 sa competition. So, swerte na sila kapag naka-top 5 yung pambato nila ngayong taon na to. Kaya sabi ko, ay kailangan maghanap talaga ang Pilipinas na kayang kabugin to. Kasi pag nakahanap ang Pilipinas na kayang kabugin ang ano nila, kaya nating manalo. Mas kaya natin maunang manalo kesa sa Thailand kung magpapadala tayo ng kandidata na talagang, alam mo yon, may beauty, may brain, tapos malakas ang hatak sa tao. Kaya dapat maging matalino din ang Pilipinas sa pagpili ng ipapadala dito sa Miss Grand. Ganon. And then, ang tingin ko, magaling naman to si Belle, pero nandoon ako sa part na ganun yung nakikita ko sa kanya. Hindi sila magta-title kasi kaya siyang gibain ng kahit sino na magiging malakas na kandidata dito sa Miss Grand ngayong taon na to. Ganon. And then, ayun, congratulations syempre sa Thailand dahil back-to-back sila sa kanilang gold ng Phuket, di ba? Nag-back to back sila kasi nung last year from Phuket, ngayon ay from Phuket pa rin. Pero kung titingnan natin na mas malakas ba ang panlaban nila ngayong taon na to, oo, mas malakas kaysa kay Malin. Kasi nung nakaraang taon na Miss Grand, magaling din yun, matalino, pero alam mo yun, <laughs> hindi naging maganda yung laro niya sa Miss Grand International. Pero ito, I think, feeling ko si seryosohin na ito ng bonggang-bongga. Kasi parang mas, kumbaga, level up talaga yung pambato nila ngayong taon na to kesa nung nakaraan. So, yon. So, tignan natin, malalaman natin yan at magkakaalaman. So, ngayon, ang masasabi ko, ang Miss Grand Thailand ay talagang masasabi natin bongga. Bongga ang kanilang show tonight. And then, ayun, umabot sila ng 1 million viewers sa YouTube. Grabe, ganun kadami ang nanood ng Miss Grand Thailand. And then, hindi ako magtataka kung may inspired pa to si Mr. Nawat na mas pagandahin pa ang Miss Grand Thailand sa susunod na taon kung saan ang host country nila ay Pattaya. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa Miss Grand Thailand 2025? So, nagustuhan mo rin ba yung bawat eksena na nangyayari? O, di ba? Ang bongga. So, ako para sa akin, my gosh, talagang dito kita mo talaga kung sino yung panalo. So, nothing impossible kahit gaano ka kadami. Kung talagang magaling ka talaga, pwede ka talagang manalo ng title, di ba? So, ayun ang pinatunayan ni Miss Phuket dito. And then, ayun, magaling talaga silang player. So, sana makakuha tayo ng pantapat sa kanya na kaya siyang gibain. <laughs> O, di ba? So, yun. So, good luck and wish all the best sa mga magiging kandidata at saka sa bagong winners ngayon ng Miss Grand Thailand 2025. And good luck talaga sa kanila sa laban nila sa Good luck talaga sa laban nila sa international pageant. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo at ano ang naging reaction ninyo sa Miss Grand Thailand 2025? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.